Para po sa hindi sakitin at hindi madaling magkasipon ang ating mga alagang native na manok, dahil gawa po yan ng pabago-bago na panahon, nagbibigay po kami ng regular na pang-flushing sa aming mga alagang manok. At ang aming gamit po sa pagpa-flushing ay Premoxil powder. Kaya kung mapansin po ninyo ang aming alagang mga native, kahit madalas pong umulan, malulusog, masisigla, at minsan hindi po natin maiwasan na sila po ay nagkakaroon ng sipon. Ang ginagawa po namin, hinihiwalay po kaagad namin yan at ginagamot po namin ng Premoxil powder for 5 days. Pero dahil nga po regular po kami na nagbibigay ng pang-flushing na Premoxil powder sa aming mga alagang manok, ay hindi po kami nakakaranas ng mga malulubhang sipon sa aming mga alagang native. At ang paggamit po namin ng Premoxil powder ay 1 teaspoon o 5 grams ng Premoxil powder para po yan sa 3 litro ng tubig. Ganun po ang pagtimpla niyan. At ito po ang bago naming ginagawang poultry para po yan mahiwalay po ang mga breeder at grower namin. Abangan nyo po sa next video ang